Guys, hello! Andito po ako ngayon sa aming tanim na bayabas. Kukuha ako ng bayabas, guys. May dala akong bag. Guys, masarap dito ang bayabas, guys. Sarap. Dito. Eh, hindi ako makaakyat. Ano, ano?
Ano man iyan? Dakulaon man ang dara-dara mong bag. Ubuson mo ang bunga ngan.
Ay, syempre naman. Ito sino magsakat ni?
Wagang ka dyan, mahulog ka lang.
Naku, kitang bayawas.
Ubos mo pa daw ang bayawas dito. Dakulaon na ng bag mo. Ano man?
Pagbaba ko ligdi, ubuon mo ako, ta dai ako makababa.
<laughs> Bahala ka sa buhay mo. Sakat-sakat ka na dyan, wala ka, nahulog ka pa.
Oo. Guys, gusto nindo ng bayawas, guys? Singko lang kani ang saro, guys, oh. Singko lang. Pero mas pagbaba ang camera nga rin. Dai na ako makababa, guys. Naipit sa bitis ko. Guys, di ako makababa. Aray ko. Aray ko, guys. Mababari, guys, sa abaga ko, aray.
Tapos, tapos.
Ano na ko nakuha mo? Dakula na nakuha mo. Dakula na ang bag mo.
Tapos, bibinduton ko na.
Madara niyang gabos.
Alat mo na. Guys, mapabakal ako, guys, na bayawas sa sao. Dakulon akong nakuha, guys. Gusto niyo ng bayawas? Oh. Ay, may ipot. <laughs> May ipot, guys, oh. Naiputan duman sa laog kang bag ko. Ay, pero purot ka ni, buwa ka. Masarap. Masarap.
Inubusan na akong bayawas. Inubusan na akong panghamag, oh.
Sarap. Guys, masarap ang bayabas.
Ito, dakula, ano?
Guys, oh, payat.
Tama na akong bayawas.
Hello na muna ni sa aking followers.
Hello. Hello.
<laughs>